Good morning guys! My name is Kuya Mikey. Welcome to my channel. Guys, now ka ba doon sa unang episode natin na sinabi ko sa inyo na kailangan na nating magpalumot para sa ating fish pond sa pag-i-start. So, okay na. Itong ating 8 meter by 4 meter na fish pond, eh malinis na. So, ang nangyari ngayon, nagkakarga na tayo ng tubig para sa ating pag-i-start ng pagpapalumot. Guys, dito sa ating pagpapatubig, so ang gagawin nating level lang ng tubig, so hindi naman gaano kataasan. So hanggang ganito lang sa ating tubig. So mga hanggang ito sa tubig natin, dito sa simula. So hanggang dito lang. Nasa around mga 10 cm lang o 3 inches to 4 inches. Ganun lang kataas ang ating tubig sa ating pagpapalumot. So hindi natin kailangan taasan yung level na hanggang dito sa papapalumot. So, at bukod dyan niya guys, bumili na rin tayo ng fertilizer. Itong fertilizer na to eh, nasa 1 kilo lang ito. Ito ay ang 60 by <laughs> 16-20-0 na fertilizer. So ito yung ating binili. Nagwo-worth lang ito ng 50 pesos sa 1 kilo. So ipapakita ko sa inyo, ito yung ano, ito yung pinaka fertilizer natin na gagamitin natin dito sa fish pond para sa pagpapalumot. Ayan siya guys, ayan, ayan, ayan. Itong fertilizer na to, eh, 1 kilo lang ito para dito sa ating 8 meter by 4 meter. 1 kilo lang na fertilizer para sa pagpapalumot. Guys, sa pagpapalumot, hindi naman talaga mahirap magpalumot sa ating fish pond. Bagkus lang, kaya may nagtanong sa atin, eh, bakit hindi na lumot? Kasi ang pagpapalumot guys, bukod doon sa fertilizer na ilalagay natin, kailangan din natin ng sinag ng araw ang para sa pagpapalumot. Kasi isa sa ano yung component ng pagpoproduce ng lumot. So, kailangan nasa open air ka, open space ka para sa pagpoproduce ng lumot. Mahirapan ka mag-produce ng lumot kapag may bubong ang inyong fish pond. Kuya Mikey, saan ka naman makakabili ng fertilizer na nabili mo? So guys, ang fertilizer na bibili dun sa bilihan din ng mga fertilizer ng mga halaman, ng mga palay. So doon kayo makakabili ng mga para sa yung fertilizer na binili ko. So doon kayo pumunta at tanungin nyo yung pinaka component ng fertilizer, yung 16-20-0 So, do yun ang tanongin nyo, yun ang hanapin nyo pag bumili kayo ng fertilizer. Sa mga bilihan ng palay, fertilizer ng palay guys, doon kayo makakabili niyan. So, hindi naman napakahirap hanapin kasi nga marami naman nagtatanim sa atin ng palay. Kaya doon kayo pumunta para bumili ng ating fertilizer. So guys, may nagtanong pa rin sa atin. So, kailangan mo pa bang palitan yung tubig pagka nagkaroon na ng lumot? So, ibig sabihin, nagkaroon na tayo ng lumot. So, kailangan pa bang palitan yung tubig bago ilagay yung fingerlings? Guys, hindi mo na kailangan palitan ang tubig. Kaya nga sinasabi ko nga sa inyo, ang level ng tubig ng pagpapalumot, eh ano lang, mga 10 cm lang. So, lang, mga 4 inches lang. Ganyan lang kataas ang tubig. So, hindi mo kailangan ng ano. Kaya, pagdating ng inyong mga fingerlings o mga tilapia, at saka muna itataas yung level ng iyong tubig. So, meaning, dadagdagan mo lang ang iyong pinakatubig ng fish pond. Hindi mo na itatapon na. Yung tubig nito na may fertilizer na may lumot na, hindi mo na kailangan itapon yung guys. Ang gagawin mo lang, itataas mo yung level ng tubig up to 50% to 80% at bago mo ilagay ang iyong fingerlings. Meaning, itataas mo lang ang level nito at ready na sa paglalagay mo ng mga tilapia o fingerlings sa iyong fish pond. Huwag mong itatapon yung pinaka tubig na may fertilizer kasi kusa na nagkakalumot, mawawala din yon. So meron pa rin nagtanong sa atin sa pagpapalagay ng fertilizer. Pwede ba daw lagyan na yung ano, yung pinaka lagyan mo ng fertilizer habang may isda na dito, may tubig na, so lalagyan mo. So guys, kasi ang procedure ng pagpapalumot ng ating fish pond, eh kailangan sa simula pa lang ang paglalagay ng fertilizer. Hindi ko nirekomenda na may isda na at doon ka pa lang maglalagay ng fertilizer. Kasi anytime na may ano, magkakaroon baka magka-cause ng problema, magkaroon ka ng fish kill, kasi madamage pa yung mga alagang tilapia. So, ang procedure talaga ng paglalagay ng fertilizer, dito lang sa pagsasimula pa lang, mag-produce ka ng lumot. So, ngayon pa lang sa wala pang tilapia, so doon ka na, doon allow ka na maglagay ng mga fertilizer para pag-produce ng lumot. Wag ako, hindi ko sinasabi na ano, wag yung lagyan na. So, ang tamang procedure eh kailangan wala pang mga ano, wala pang mga tilapia, tubig pa lang ang iyong pinaka fish pond at doon ka pa lang maglagay ng fertilizer. At bago yan, syempre, kailangan muna nating linisin. Naglinis muna tayo kanina pa ng ano, nilinis natin ang buo nating fish pond. Hindi naman masyadong mali, importante matanggal natin lahat ng mga marurumi. So linis-linis lang tayo kanina para at least ready na ngayon sa magpapakarga na tayo ng tubig sa ating fish pond. Kaya ito, naglilinis muna tayo ng ating mga dumi sa loob ng ating fish pond. So guys, ayan, medyo mataas-taas na yung level ng ating tubig. So umabot na rin doon, dito wala pa. So yan, yung marami-rami na yung ating kakarga. Mamaya-maya lang, kalagay na tayo ng fertilizer para dito.
So guys, meron ako naobserbahan kasi nga matagal na natin ito ginagamit itong ating fish pond. Naobserbahan ko kahit na nag-empty tayo, na kulay nakikita nyo naging may kulay green na. Meaning may mga lumot pa rin na walang natitira dito sa ating fish pond. Pakita ko sa inyo ha. So, medyo nagkukulay, may kulay green na ng dati yung ating loob ng ating fish pond. Ayan o, ayan o, ayan o, papansin nyo yan o. May green na siyang dati. Meaning mabilis na siya magpo-produce ng lumot. Ayan, ayan o. Wala pang ano yan ha, tubig pa lang yan. So, may advantage din pala yung parati natin na nagagamit yung, okay, kunti na lang guys, ayan na lang, kunti na yung tubig natin. May advantage din pala na ano, na parati mo nagagamit yung iyong fish pond. Kaya ibig sabihin, may mabilis ka na makapag-produce ng lumot sa loob ng nito. Kaya, so guys, bakit ba kailangan nating magpalumot sa ating fish pond? Ano ba yung mga benefits nito? Yung itong mga lumot na to sa ating fish pond. Guys, unang-una, kapag may lumot na ang dati ng iyong fish pond, eh maliles na yung pagkain mo sa kanila. Yung nga sinasabi ko, ang makaka-save ka na ng pagkain nila within week, hindi ako nagpapakain ng almost 7 days o 1 week. Meaning, ano ka na, makaka-save ka na ng pagkain nila. So pangalawa, meron ka na agad yung pinaka-natural food sa kanila. Oh. Natural food yan guys, ang ano, ang lumot. Isa sa malaking tulong yan sa mataas kasi ang protina rin ng lumot guys para sa ating ano, sa ating mga tilapia. Kaya medyo ano to, nasa 30 plus 35-35% ang protina nito. So magandang benefit ito sa ating mga alagang tilapia. So guys, ang total cost lang naman yung naging expenses natin dito sa ating pagpapalumot, eh yun lang namang fertilizer ang ating ano. Syempre yung tubig, bukod do sa supply natin ng tubig dito, so yung fertilizer lang naman pinakagastusin natin. Amounting 1 kilo lang yung ginamit natin dito, amounting 50 pesos lang sa pagpapalumot natin bago tayo magsimula sa ating pagpipish pond. So very cheap, murang-mura lang. Kung ang ano lang dun eh, yung tamang proseso para sa pagpapalumot ng ating fish pond. So yun lang naman ang kailangan mong malaman dito sa pagpapalumot. So yun guys, pwede na natin kargahan ang ating fish pond ng fertilizer. So naka-ready na yung ating fertilizer na ilalagay. So tara, samahan nyo ako. Maglalagay tayo ng fertilizer sa ating fish pond. Let's go!
To 2 weeks para sa ating pagpe-prepare ng ating fish pond. So yun lang guys. At naayos na natin preparation. Para sa next episode naman natin, malalaman natin kung ano yung maging outcome ng ating lumot. Tapos sa next, yung darating na yung ating fingerlings. So tsaka na natin pakakawalan. So yun lang guys. Ito ulit ang yung Kuya Mikey. Salamat ulit sa panonood. Bye-bye! Gusto mo aking YouTube channel? Subscribe ka na sa aking YouTube channel. Yan, Kuya Mikey. Anything na may gusto kang malaman, anything na may idea ka, anything na may katanungan ka, i-share mo sa akin. Tapos i-comment mo below. Tapos yan, comment mo below. Tapos i-like mo na rin para updated ka sa mga susunod ko pa ng mga video. Okay guys, nandito ulit ang yung Kuya Mikey. Salamat ulit sa panonood. Bye-bye!